DOJ legal staff. Kaya meron na ho siyang supplemental affidavit na pwedeng basahin. At bukod doon, ang NBI po ay meron na rin pong recommendations for prosecution.
Pwede bang pakibasa niyo yung inyong supplemental affidavit para ma-record ng committee? Ito na yung nature ng request ni Senator Marcoleta kanina na ang sagot natin, kung sakali may magbabago at may maidadagdag, eh sa committee na rin na ibahagi. Sige po, Usec.
Yes po, Mr. Chair. It's my supplemental affidavit. I, Roberto R. Bernardo, Filipino of legal age, a resident of Malolos City, Bulacan, under oath, depose and state. During the proceedings before the Department of Justice and National Bureau of Investigation Case Build-Up Task Force, in connection with the ongoing Senate Blue Ribbon Committee investigations regarding irregularities in certain flood control projects, I was asked to clarify certain matters set forth in my affidavit dated September 25, 2025, which I earlier subscribed and sworn to before the Senate Blue Ribbon Committee. Upon their clarification, I hereby confirm my willingness to satisfy and or secure the satisfaction of all civil obligations that I may be liable for under the premises. On paragraph 17 of my aforesaid affidavit, I mentioned that Maynard Ngu and I are close friends and that he was also a close friend and campaign contributor of Senator Chiz Escudero. To add, while I was attending the confirmation hearing of Secretary Bonoan sometime in August 2022, I was summoned by Senator Chiz to his room. When I got there, he told me, "Hindi na ako bababa sa CA. Marami pa akong kulang na streetlight sa Sorsogon. Ano ba magagawa nyo para sa akin?" I replied, "Kakausapin ko po si Sec Bonoan kung paano ang gagawin." I relayed to Secretary Bonoan what Senator Chiz told me. Subsequently, I received from the brother-in-law of Senator Chiz Escudero a list of projects which included the aforesaid streetlights project. He asked me to confirm if that streetlights projects was the one for Senator Chiz, which I did. Sometime in 2023, Maynard Ngu told me to go to Cork and meet Senator Chiz Escudero, which I did. I met with the latter in a private room in the said establishment. While we were drinking wine, he told me, "Alam ko naman ang galawan niyo dyan sa DPWH. Okay naman ako. Sabihin mo kay Sec magbaba sa akin." Also, the delivery of the 160 million for Senator Chiz referred to in paragraph 17 of my affidavit happened sometime in the first quarter of 2025.
Around July 2025, I had a chance encounter with Senator Chiz and Maynard Ngu at the court. Senator Chiz Escudero approached me, shook my hand, and said to me, "Thank you. I reserve the right to submit such further statements as may be warranted. I attest to the truth of the foregoing statements based on my personal knowledge and authentic records. This supplemental affidavit was executed in the assistance of a counsel. In witness thereof, I have hereunto affixed my signature this day of September 2025 at Metro Manila." I sign po, Mr. Chair. Napirma ko na. Kanina na
Senator De La Rosa is recognized.
Usec Bernardo.
Sige.
Go ahead, Mr. Chairman.
No, tatanungin ko lang kung napirmado na yan. No?
Yes po, Mr. Chair.
Na-subscribe na rin yan sa DOJ.
Yeah po, yes po, kanina po sa Yes po, Mr.
Hingi lang kami ng kopya para sa mga miyembro.
Chair.
Usec Bernardo, kanina po sabi niyo nais niyong ibahagi sa amin ang sistema na nakikita niyo po sa DPWH.
Sige.
Would you be willing to share that with us now in open plenary?
Yes po, Mr. Chair.
Sige po.
Tatagalugin ko na lang po. Una po, sa pagpahanda po ng budget para sa years na susunod, halimbawa, ay meron pong mga budget call, etc. So, ang nangyayari po dito ay minsan may mga lumalapit sa aming mga district engineer, mga nag-o-offer po ng listahan, humihingi po ng listahan. Pagkaraan po noon ay ipapasok nila sa NEP. At pag po napasok naman sa NEP, ay nagkakaroon po ng mga operational ano na hindi na po namin alam kung ano. Ito po usually nanggagaling sa mga congressional districts. Ang mga congressman naman po, ang alam ko yung mga kausap ng mga district engineer dito, meron din pong taga-ibang lugar na nagbababa po sa iba-ibang distrito. So yun po, hindi na po sakop ng aking kaalaman. Pero usual pong nangyayari yun. The usual practice is that ang mga contractor po minsan ang nagsasabit ng title ng mga proyekto. So minsan po, kaya po minsan ay hindi po nagmamatch doon sa kailangan ng DPWH. Bigla na lang pong pumapasok dito sa aming mga kwan. Kaya po minsan ay kamukha po din sinasabi ni Secretary Toby kanina, ni Congressman Toby, parang kulang po sa requirements kasi minsan po walang RDC, hindi po na inspection, hindi po nakita ang mga proyekto bago po napalagyan ng pondo, bago po naipasok sa NEP. Ngayon, ang nangyayari po dito, pagka po ganun, minsan nagpe-fail po yung proyekto, hindi po siya napapatupad. Dahil nga po, minsan, pagka po table survey lang, hindi po nagmamatch. Kaya po nagkakaroon ng gulo minsan para pagka po ini-implement, eh, nagkakagulo-gulo po yung mga title. Yun. Ang isang nangyayari naman po, pagka po ang isang proyekto ay malaki, ay Ginagawa po na phase by phase sapagkat mas malaki po ang tsansa ng isang proyekto. Halimbawa po mayroong 1 bilyon na proyekto na nararapat sa isang river channel. Ang gagawin po nila, ang gagawin po ng mga district na talaga naman po dapat gawin dahil siyempre by chance po, kung ipapasok mo po ang 1 billion, hindi po papasok ng 1 billion yun dahil siyempre marami pong na parang we call the budget as parang pizza pie po yan eh, hati-hati. So ang ginagawa po, inahati-hati po by phase. So by chance po, halimbawa po ang 1 bilyong proyekto ay naging isang tigi 100 milyon. So, ang chance po noon, mas malaking chance kaysa po sa mabigyan ng isang 500 million. Minsan po, 200 milyon lamang ang mabibigay or minsan, 500 milyon ang magiging pondo ng isang proyekto. Sa aspect naman pong ganon, nangyayari po ay minsan, kaya po hinahanapan ng parang pre-FS, etc. Hindi na po nagagawa sapagkat ang requirements po ng pre-FS, I think, is 1 billion. Yung pong full FS yata, 2 billion. I really cannot, ano, Mr. Chair, kasi po medyo nakarating na po ako sa ganito na akala ko makakapahinga na din po ako. Hindi ko po masyadong maalala ang mga requirements na yun. Pero ganun po yung ginagawa namin. Ngayon, minsan naman po, pagka po, ano, sa errata po ng HGAB, nagkakaroon po kami ng nadadagdag, may nadadagdag pa kaming nakikita bukod dun sa total na mga proyekto na nasa NEP. Kasi po, ang bawat congressman, meron pong formula na tinatawag, so na-allocate na po yung mga pondo nila. Minsan po, merong lumolobo na pondo sa NEP. Ang sinasabi po ng aming ahensya ay may scientific formula naman talaga dyan. Which, nung una po talaga naman ganun talaga eh. Meron po kaming basis po as what was explained by Usec Cabral. Subalit, minsan po, bigla na lang magtataka kami na merong lumalaki na NEP restored. Minsan po, isang taon pa lang, pagkaraan ng isang taon, biglang lumobo ng malaki. Minsan po, may nakukonsider, kasi po minsan, ang basis namin sa NEP restored, babalikan namin yung NEP restored nung nakaraang taon, doon lang po yung basis. Pero meron pong iba na lumolobo pa sa succeeding years. So yun po, pagka po na-credit sa naging ano sa planning, so lumalaki na po yun. Kumbaga, ang demand po ng mga kongresista ay dapat ganyan na kalaki yung aming NEP restored. So hindi na po base doon sa tinatawag na formula na sinasabi ng DPWH. So doon po nagkakaroon ng leeway na ang ibang mga distrito, ang iba po.
Mr. Chair, excuse me, Mr. Chair. Baka pwedeng isubmit na lang niya sa atin para mapag-aralan dahil masyadong technical yung sinasabi niya.
Yes, Senator De La Rosa.
Pag yung i-convert into affidavit na lang yung sinasabi niya.
Mahaba pa ba yung...
Medyo,
Mahirap ma-digest, Mr.
Medyo mahaba.
Chair. Ang daming technical na sinasabi.
Oh, yeah. I understand. Bisaya kasi ito si Senator De La Rosa. Tama siya. I understand, I understand.
Sorry po, Mr. Chair.
Hindi, pagkatapos mo maipahayag, para din naman sa interest ng iba, saka mo ibigay yung kopya. Pwede? Ah, sige.
Opo, Mr. Chair. Opo.
Okay lang yon, Senator Ronald.
Kasi medyo mabilis kasi yung explanation niya, tapos highly technical.
Yeah.
Mahirap i-absorb.
Pero magbibigay din naman siya ng kopya.
Baka pag-aralan na lang natin nung nakasulat. Thank you, thank you, Mr. Chair.
Mga ilang minutes pa yan, Yusek?
Ang ano po, Mr. Chair, parang kabisado ko lang po yung sistema.
Ah, sige.
Pero kung okay lang po, di, yun na lang po, isasabit ko na lang po yung sistema niyo.
Hindi, kung maiksi lang naman, kasi yung iba interesado rin eh. Sige, please proceed. Okay lang ah, Ronald. Okay.
Minsan po, lumalaki po sa HGAB yung pondo kasi bigla na lang nagugulat kami na pagdating po ng HGAB, natadagdagan yung mga pondo nung iba. Tapos parang may sinasabi, pag nag-errata, pag nagkaroon po ng errata, nagkakaroon po ng ekstrang pondo. Nagtataka po kami, bakit, why in the introduction of errata, marami pong nababago, marami ring nadadagdag. Yun po yung nagiging kalakaran ng nangyayari. Ngayon, after that po, pag po sinabit na sa Kongreso, ay sa Senado yung pondo, so meron naman pong BICAM. Pero before the BICAM po, merong errata before the BICAM. Meron din pong dagdagan doon na pondo. So, ang amin po, nagtataka po kami, bakit doon sa mga halagang ganun, bakit may mga talagang nasisingit na pondo na nakikita namin na dadagdagan. Tapos po, after the BICAM, yun nga po, hindi na po namin sakop, hindi na po nasasalat ng DPWH kung paano po nag-i-increase yung budget. Kasi as according to Usec Cabral and Secretary Bonoan, we are not members of the BICAM. So yun po yung basta biglang, minsan po, yung mga proyekto namin ng mga nararapat na proyekto namin, napapalitan po ng mga title. Hindi po namin alam kung bakit nangyayari yung ganun, na pag lumabas na lang ang BICAM, napapalitan po, nababawasan kami ng ganun, pero nadadagdagan po yung ibang pondo. Kumbaga, kahit po mabawasan yung aming main program, lumalaki naman po yung BICAM na nabawasan pa yung program namin. Yun po yung, hindi po namin <laughs> alam kung paano ang nagiging sistema po doon. Ayun. Pero sa amin po kasing sistema, pagka po pumasok sa NEP, we can undertake early procurement. So doon pa lang po sa early procurement, ay meron na pong bidding kami. So hindi lang po namin naya-award. So ganun po, meron po naman na nakakahula din kahit hindi pa po lumalabas sa BICAM. Meron ding proyekto na nakikita nila na lalabas. So meron din po mga early procurement na nangyayari. But this is a limited, ano po, hindi po namin masyadong salat ito. I can only speak of some projects which I think were being bid out before the release po on the BICAM. Yun po yung nangyayari. So, kami naman po sa DPWH, ang aming pong pagpapahalaga sa Absorptive capacity at saka po sa disbursement, ay talagang dito po kami ginagraduhan eh. Kaya kung mapapansin niyo po, ang aming mga DE, ang aming mga direktor, ay nagkakarera sa pagbibid out ng project para po pagdating po ng Enero, kung magkakaroon po ng GAA, madali na po namin ma-implement ang mga proyekto. Ayun. Kumbaga eh, kasi po, we are rewarding or giving, we are giving honors to districts who can bid out the most number of projects and who can disburse the amount in a shorter time. Yun po, kasi po pagka po nakapag-conduct ng early procurement, minsan po Enero pa lamang, 80%, 70% na po yung na-bid out namin. Ang nagiging problema lang po ng mga ganito ay pagka po malaki yung kanilang nagiging pondo sa BICAM. Yun po hindi pa po kasi naibibid. Maliban doon sa talagang may mga nakapanghuhula kung alin talaga yung proyekto pagka po iba BICAM. Yun po. I think those other ano po can be explained when I ano po yung sistema naman po ng bidding, etc. Yun po kasi po kada congressional district po, siyempre merong mga net restored nila, meron po mga pumasok sa iba na proyekto sa distrito. So yun po, medyo sa bidding naman po noon ay talaga pong nagre-require po minsan yung mga aming mga representative. District na po ang kausap doon, Chairman. Hindi na po sa level namin yon. Mga district na po kasi po ang aming district, 150 million and below, sila po yung nagbibid, sila po yung gumagawa ng estimates, sila po yung nagbibid, sila po yung nag-award, sila po yung nag implement, sila rin po nagpapakolekta. Yun po, hindi po namin napapansin na lahat po ng authority nabigay po sa isang distrito. Nandun po lahat yung pondo. So 150 million and below, talaga pong parang autonomy po ng isang district office na magkaroon siya ng power to bid out, implement, and collect without any pakikialam po ng central office. However, meron po kaming, ang sinasabi namin, meron naman ang kada district na quality assurance unit. Meron naman po silang inspectorate team. Meron pong COA. Meron din naman po kaming